Huwag na nga natin pag-usapan yan. Sobrang seryoso naman. Biglang paglihis ni Jean nang mapansin niyang tinablan din si Nestor sa malungkot niyang kwento. Ah, oo naman. Ano nga pala ulit yung sinabi mo? Hindi ka pala nakikinig eh. Nakakainis naman. Gwapo ka sana kaso bingi nga lang. Natahimik silang pareho ng ilang minuto hanggang muling nagkwentuhan at nauwi ang usapan sa relasyon at sa sex. Na-experience mo na bang makipag-sex, Nestor? Ang tanong ni Jean. Pakiramdam ni Nestor ay pulang-pula ang pisngi niya at tila nanlamig ang buo niyang katawan sa di inaasahang tanong. Sa buong buhay niya, noon niya lang narinig ang tanong na yon at sa isang kapwa lalaki pa. Huwag ka nang mahiya. Okay lang sa akin yan. Natural lang na pinag-uusapan yan sa kagaya nating nasa tamang edad na. Ano na? Ang pangungulit ni Jean. Hindi pa eh. Ni hindi pa nga ako nakaranas ng relasyon. Kahit halik, di ko pa naranasan. Ang sagot nito. Talaga? Pero hindi ka naman ba ano? Hindi ka naman ba attracted sa kapwa mo lalaki? Ang tanong nito. Hindi ah. Ang mabilis na depensa ni Nestor. Ito bang katawan na to eh mukhang hindi attracted sa babae? At sabay unat ng mga braso niya at ipinamukha yon kay Jean. Hindi alam ni Nestor kung ano ang pumasok sa isip ni Jean at bigla na lang siyang sumigaw. Virgin pa itong si Nestor! Ang naisigaw nito. Hindi na naituloy ni Jean ang pagbigkas sa pangalan ni Nestor dahil bigla niyang tinakpan ang bibig nito at dinaganan ang katawan nito sa sobrang hiyang nararamdaman niya. Inilak din niya ang mga hita niya sa mga hita ni Jean. Hindi ito makapalag. Nasa ganong ayos sila nang marahil ay dala ng matinding pagkakapahiya sa kanyang pagkalalaki at pumasok na rin sa isip ang tanong ni Jean tungkol sa sex.
Virgin pa nga ako. At wala pang karanasan kahit sa paghalik. Pero kapag tinanggal ko ang kamay na to sa bibig mo at sisigaw ka pa rin, hahalikan na kita sa bibig kung yan ang gusto mo upang mag-enjoy ka sa akin. Napansin na lang ni Nestor na biglang natulala si Jean. Hindi ito kumilos at kitang-kita niya ang galit sa mukha nito. Pumalag ito at walang ilmik na tumayo. Patakbong tinungo ang cottage at naupo sa may hagdan. Sumunod si Nestor at naupo din sa tabi ni Jean. Jean, pasensya na. Patawarin mo ako. Di ko sinadyang saktan ka. Ang pagmamakaawang sabi niya. Hindi naman yun, Nestor eh. Ang gusto ko lang sabihin na itong pagpapasama ko sa'yo ay hindi dahil sa may masama akong balak. Nagjabayuki man ako, pero hindi ako ganyang ka-cheap. Hindi ako nakikipaghalikan sa kung sino-sino. Ang gusto ko lang ay mag-enjoy. Ma-experience ang mga bagay-bagay na hindi ko pa na-experience habang nasa abroad ako. At maibsan ang mga nadaramang sakit dito sa puso ko. Kaya ako nagpasama sa'yo. Kung gusto ko ng sex, marami dyan. At kung gusto mo naman ng pera, di mo kailangan gawin ang isang bagay na ayaw mo. Sabihin mo lang. Ang pag-explain ni Jean na halos tumulo na ang luha. Jean, wala yan sa isip ko. Maniwala ka. Talagang biro ko lang yun. Oo, aaminin ko na nung nakipag-deal ka para sa akin, nag-isip ako ng masama sa bonus na sinabi mo. Ngunit noong magkasama na tayo, nagkwentuhan, magbiruan, naramdaman ko ang sarap ng pakiramdam na mayroong taong pumapansin, nagmamalasakit, nakikipagkaibigan, at nagtiwala sa akin. Ngayon ko lang naramdaman ang mga bagay na nagbigay halaga sa akin. Jean, sa kabila ng pagiging ganito ko, na mahirap, driver lang ng pedicab, walang pinag-aralan, ngunit tanggap ang pagiging ako. Hindi pinag-uusapan ang pera dito. Kahit hindi mo pa ako bayaran sa pedicab ko o sa oras ko, masaya na ako dahil nakilala ko ang isang taong katulad mo at naging kaibigan.
Simula pa nung maliit ako, puro na lang kahirapan ang nararanasan ko. Wala nga akong natatandaang masasayang alaala eh. Kaya noong magkwento ka noong masasaya mong karanasan sa lugar na to, tahimik lang ako. Nag-iisip dahil naiinggit ako sa'yo. At nahiling ko sa sarili na sana mayroon din akong naging masayang alaala. At sana dito yun. Kasama ka. Ang paliwanag ni Nestor, naramdam ang pagtagos ng luha. Jean, simula nung maliit pa lang ako, nasasabak na ako sa mabibigat na trabaho. Nung mamatay ang tatay ko, ako na ang bumuhay sa pamilya ko. Wala na akong iniisip kundi problema sa pamilya, kapatid, at nalimutan ko na na may sarili din pala akong buhay. At sa araw na to, naranasan ko ang madama ang sariling buhay na yon. At napakasaya ko. Ramdam ko ang pagbigay halaga ng isang tao sa akin. Ikaw ang tao na yon. Pero kung hindi mo ako mapatawad, wala akong magagawa. At tuluyan na siyang humagulgol na parang batang musmos. Napaiyak na rin si Jean. Niyakap niya si Nestor. Tinaplos ang likod at ulo. Niyakap din siya ni Nestor. Pasensya ka na sa nasabi ko ah. Sorry, Nestor. So friends na tayo ulit. Nagkamay sila, nagtawanan at nagpahid ng mga luha. Para tayo mga baliw nito. Ang sabi ni Nestor habang tumayo at hinawakan ang isang kamay ni Jean upang alalayan siyang tumayo. Maya-maya ay umorder pa ulit si Jean ng kalahating case ng beer at nagkwentuhan ulit sila. Medyo lasing na sila nang bumalik na naman ng topic sa karanasan sa sex. Totoo bang wala ka pang karanasan, Nestor? Ang tanong niya. Di ka ba naniniwala? Ang sagot naman ni Nestor. Kasi sa gwapo mo na yan, kahit sa kapwa lalaki, wala kang experience talaga. Ang pangungulit nito. Meron din mga nagpaparamdam kaso ayokong pumatol. Ayoko kasing gumawa ng ganoon na dahil sa pera. Kung gawin ko man, yan ay dahil gusto ko. Gusto ko yung tao at walang perang pinag-uusapan. Sa tatay ko natutunan ng paninindigan. Hindi daw lahat ng bagay ay madadaan sa pera.
At ang pera ay pinaghihirapan. Kaya noong sinabi mo na sabihin ko lang kung gusto ko ng pera, nasaktan ako eh. Parang sobrang napakaliit ng pagtingin mo sa pagkatao ko. Pero naiintindihan kita. Iba-iba naman kasi ang pananaw natin sa buhay. Ang sabi ni Nestor. Sorry din sa nasabi ko ha. Ngayon ko lang na-realize na masakit pala talaga yung nasabi ko. Sabi ni Jean. Wala na sa akin yun, Jean. Kalimutan na natin yun. Ibang topic na please. Ang pabiro ni Nestor. Okay, balik na lang tayo sa topic. Huwag kang magagalit sa tanong ko ha. Ano bang type mo sa isang tao? Ang tanong ni Jean. Napangiti si Nestor. Halos hindi makasagot. Ah, di ko alam eh. Siguro maganda ang kalooban, mabait. Pero sa tingin ko, kahit sino basta kapag nandyan siya, titibok-tibok ang puso ko sa sobrang galak. Hihinto ang galaw ng mundo at takbo ng oras. Higit sa lahat, dapat siya ang unang makahalikan ko at una kong makaniig. Ang sagot ni Nestor. Ganon, ang corny naman. Ang sabi ni Jean sabay tawa. Napahinto siya sandali at nagsalita. May bahid ng lungkot ang mukha. Ako ba, sa tingin mo, mahirap ba ako mahalin? Ang tanong nito. Tila may sibat na tumama sa puso ni Nestor sa tanong na yon. Marahil awa, hindi lang niya alam. Tiningnan niya si Jean. Sa itsura mong yan? Siyempre, marumi ako. Marami ng mga dumaan sa akin. Sabi ni Jean. Pero, di ba nagbago ka na? Sabi naman ni Nestor. Tumango lang si Jean. Nahihiya. Hindi na kumibo si Nestor. Binitawan ng isang titig na puno ng pangunawa. At hindi niya alam kung ano din ang sumagi sa isip niya. Nang bigla na lang niyang sabihin kay Jean na, gusto mo ulitin natin yung ginawa ko kanina sa'yo kung saan dinaganan kita. At nung sisigaw ka na na sanang virgin pa ako, tinakpan ko ang bibig mo at sinabing hahalikan kita kung sisigaw ka pa rin.
Natawa si Jean bigla. Gusto mo? Sige. Ang sagot naman ni Jean. Humiga siya sa papag at habang dinaganan siya ni Nestor at nagtagpo ang kanilang mga tingin, napangiti si Jean at sumigaw. Tinitigan lang ni Nestor si Jean. Hinayaang sumigaw ng sumigaw habang pinagmasdan niya naman ang mga maliliit na detalye sa mukha nito. Ang mga matang nangungusap, ang mga mapuputi at pantay na mga ngipin, ang mga mapupulang labing nanghahalina. Napahinto din si Jean sa pagkasigaw nang mapansin niyang wala siyang reaksyon at nanatiling nakatitig si Nestor sa mukha niya. Tinitigan din siya ni Jean. Nagkasalubong ang kanilang mga titig. Ngunit nang bigla si Nestor na binitawan ng isang ngiti, sumigaw na naman siya. Hindi na nakumpleto ni Jean ang pagbigkas sa pangalan ni Nestor. Hindi napigilan ni Nestor na ilapat ang kanyang mga labi sa mga labi ni Jean. Ginantihan niya ang mga halik na ito. Mapusok. Nag-aalab ang mga damdamin. Pakiwari niya ay tumibok-tibok ang kanyang puso sa sobrang galak. At tila huminto ang mga galaw ng mundo at ang takbo ng oras. At tuluyan na rin nilang inalis ang mga natitirang saplot ng kanilang mga katawan. Sa pagkakataon na yon, nangyari sa kanila ang hindi inaasahang una nilang karanasan. Na matapos na nilang maipalabas ang bugso ng kanilang damdamin at humupa na ang mga init ng kanilang katawan. Nestor, meron ka na ring alaala na hindi mo malilimutan sa lugar na to. Nababalik-balikan mo.
Ang sabi ni Jean. Alam ko, Jean. Alam ko. At isang napakagandang alaala na hinding-hindi ko malilimutan sa tanang buhay ko. At alam mo, may isang pinakaimportanteng tao na bigla na lang sumulpot sa buhay ko at nagpaligaya sa akin na siyang pinakasentro sa napakagandang alaala na yan. Ang sagot nito, talaga? Sino? Ang tanong ni Jean na pabiro. Tinitigan siya ni Nestor at binitiwan ng nakakalokong ngiti. Gusto mo, halikan kita ulit sa bibig? Sisigaw muna ako ng virgin ka pa. Ang loko ni Jean. Sorry, hindi na po ako virgin. Sabay kindat ni Nestor. Mag-aalauna na ng madaling araw nang ihatid ni Nestor si Jean sa bahay nito. Nang papadyakan na niya ang pedicab at aarangkada na, may napansin si Jean. Uy, bakit iisa na lang yung tsinelas mo? Nasaan na ang kaliwang pares na yan? Ang tanong nito. Ngumiti lang si Nestor. Kilala mo ba si Nes Jean? Ang tanong ni Nestor. Nag-isip si Jean. Nalito. Nes Jean, sino yun? Yung malaking puno na malapit sa cottage na inarkila natin kanina. Ang sabi niya. Bakit Nes Jean? At anong kinalaman noon sa tsinelas mo? Ang tanong nito. Ibinaon ko na siya doon para may kasama na ang tsinelas mo. At di na mag-iisa. Ang casual na pagkasabi ni Nestor habang sinimulan niya ang pumadyak. Hindi sumagot si Jean. Uy, nandiyan ka pa ba? Ang tanong ni Nestor. Wala pa rin sagot. Nang silipin niya si Jean sa loob ng pedicab, nakita niyang pinapahid nito ang mga luhang dumadaloy sa pisngi niya. At alam ni Nestor, yun ay ang mga luha ng kaligayahan.